Hello mga kids! Nandito naman si Mike Sheila para magbigay ng reaction video. Kagabi nga may nakita akong isang video. At kakaiba to kasi pag-aaway ng dalawang mag-asawa pero naka-live, no? At ang nanood sa kanila ay 102,000 ang nakapanood ng awayan na yun. Tumagal tayo ng mga 13 minutes, no? At nakita ko yon sa account ni Bea Paciente. So, hiramin natin tong video na to and mag-react tayo. Ang sabi ni Bea Paciente rito, grabe, legit ba to? Idol ko pa naman tong mga to. Lagi kong pinapanood mga videos nito eh. Hirap talaga pagka babaero. So, hindi ko na patatagalin, tayo'y manood na. At tingnan natin, ano ba naging problema ng mag-asawa? At ano yung pinag-awayan nila? May solusyon ba doon? Tama ba si Tim Sawyer? O mas tama si China Roces? O pareha silang mali? O pareha silang tama? So, let's go! Panoorin natin.
Laban nyo. Ang katotohanan na itong tao na to, napakamanloloko ito. Mangloloko na, pa, pinagdadamutan niya yung pamilya niya.
Pinagdadamutan daw yung pamilya. Sabi ni Tim Sawyer, naggrocery daw sila nung araw na to.
Nag-grocery nga, pero alam mo sabi niya, hindi na tayo gagawa ng video. Kasi, bawal mabawasan yung pera niya. Bawal mabawasan yung pera niya.
Bawal daw mabawasan yung pera ni Tim Sawyer.
Ano, kukuha daw ng bahay.
So, obviously tungkol sa pera yung pinag-aawayan nila, no?
Nilayasan niya kami. Alam mo sabi niya, bumibili siya ng bahay ngayon. Ngayon siguro marami pinagtanungan ng agent nito. Alam mo kung bakit? Ready na daw siyang umalis dito sa bahay. Ready niya na kaming iwan.
Ops, ang sabi dito ng babae, pinagtataguan daw sila ng pera. Isa sa mga pinag-aawayan ng mag-asawa, pera, no? Kundi walang pera, maraming pera. Yun yung pinag-aawayan ng mag-asawa minsan, ano? Pero tingnan natin, may solusyon ba ron? Pero pagpatuloy muna natin to, no? And ang sabi pa ni China dito, meron daw ibang ginagawa si Tom Sawyer, no? Tim Sawyer pala. Eh, <clears throat> gusto na raw lumayas, gusto na raw hiwalayan, gusto na raw umalis sa bahay nito ni Tim Sawyer, no? So masama ang loob dito ni China, naglalabas siya ng sama ng loob. Pero kayo mga kids, tama ba na i-live ninyo yung pag-aaway ninyo sa kayo ng asawa mo? Tama ba yon? So comment din kayo, no?
Huwag mo utuin yung mga business partner mo kung ano-ano.
So, may business partner daw nasa sala. So, habang nag-aaway sila, nasa sala yung business partner ni Tim Sawyer.
O ikaw, ano sabi ko? Ano sabi ko ngayon? Ano sabi ko ngayon? Kaya mo na kaming iwan dahil may pera ka na. Oh. Totoo naman talaga nung una. 4 years sa buong buhay mo. Tapos ngayon, iiwan mo kami. Mahiya ako.
4 years daw.
Ikaw ang mahiya. Ikaw ang mahiya.
4 years daw na
Oo, kilala ka na. Eto pa guys.
ginastusan, pinakain si Tim Sawyer ni China.
Hindi ka magpakita ng pera. 1,000 lang ang pera mo dati.
Grabe to, no?
Alam mo ba? Alam mo ba? 1,000 lang ang TF niya dati, sikat na siya. Yung cellphone niya, cloud phone, binilang ko pa ng iPhone yan. Yung camera niya na pinagmamalaki niya, DSLR ngayon.
So dito binabanggit ni China yung mga ginastos niya kay Tim Sawyer, yung cellphone, yung camera.
Alam ni Ralph yan. Si Ralph na best friend niya, sinabi yon sa video ni Ralph. Tapos ngayon, nung ngayon nakaamo na,
Teka, sino ba yung pinagmamayabang na DSLR camera? Bakit mo pinagyayabang yun? Sa'yo yun? Binigay mo ba sa akin ang DSLR camera? Sagot.
Binili ko sa'yo yun.
Binili mo sa akin, hindi ko ba binayaran? Sagutin mo sa mga tao ngayon. Binayaran ko o hindi? Yun lang. Yung totoo.
So yung camera, ito siguro yung ginagamit ni Tim sa pagbablog, no?
Baby, sagutin mo sa mga tao ngayon.
So tinanggi ni China.
Binayaran ba kita sa DSLR camera?
Ni China.
Alam mo, baby, ganun ka kasinungaling. Tapos kanina, nagagalit ka.
<laughs> So ang lulutong ng mura dito, no?
Kasi
Itutut na lang natin, tutut.
Kasi ayaw niya mabawasan yung pera na kakarampot na kailangan ko na pinagtrabahuan na.
<laughs> Dami nanonood, oh.
Isipin mo, walang iyang tao to. May pera naman pala. Tinago ng tinago sa amin.
Ayun. So, malapit na matapos na, konti na lang. Ang sabi ni China rito sa bandang huli, may pera naman pala pero tinago ng tinago sa amin. So, mahirap yun, no? Taguan ng pera, no? Pag may pera yung lalaki, ay tatago mo sa misis mo. Away talaga kayo nun, no? <laughs> Pag may pera yung babae, hindi alam ni lalaki, mag-aaway talaga kayo. Why? Kasi mag-asawa kayo eh, dapat walang lihiman, ano? Walang sikreto sa anumang bagay. Because you are a couple, no? Mag-asawa kayo. Kasal man kayo o hindi, basta't nagsasama kayo, di ba? Mag-asawa kayo. Tulungan dapat sa buhay mag-asawa. Kapag ganyan, lihiman, bakit ka naglilihim? No? Ang tanong, bakit mo tinatago yung pera mo mula sa asawa mo?
So ayan na, nag-off na. So ayan, tapos na mga tids. Tapos na yung video. And makikita natin doon mga kapatid na grabe yung pag-aaway nila, no? Unang tanong, tama ba na si China ay nag-live? Kung yun man ay sa Facebook, tama ba na siya ay nag-broadcast ng kanilang pag-aaway? Please comment below sa ating comment box. And dun sa pag-aaway nila, no? Dun sa pag-aaway nila, ang lumalabas na mga issue ay unang-una yung pera, kaya kung bakit nag-aaway at masama ang loob ni China. So, etong si Tim Sawyer daw hindi nagbibigay ng pera kay China. Higit sa lahat, naglihim, no? Nilihim niya na may pera pala siya sa bangko. Masakit 'yon, ano, para sa isang partner, lalaki ka man o babae, pinaglilihiman ka ng asawa mo ng pera. No? Bakit? Ang tanong, bakit mo tinatago? Surprise? <laughs> Gusto mo i-surprise, ano? Siyempre, kung kayo ay magpartner, tulungan kayo sa bills, tulungan kayo sa gastos, tulungan kayo sa pag-iipon, tulungan kayo sa mga business, tulungan kayo sa buhay, sa hirap at ginhawa. Tama po ba mga tids? And yung issue ng pambubugbog, no, bad po yun. Babae o lalaki ka man, hindi po maganda na nananakit ka physically, no? Una, emotionally, nagsasalita sila sa isa't isa ng masasakit. Yung pag-aaway mag-asawa, hindi naman natin minsan maiwasan yan, no? Minsan sa mag-asawa may hindi pagkakaintindihan, nag-aaway. Pero wag to the point na nagkakasakitan na ng sobra verbally, kasi ang tatamaan nun yung emotion, yung puso mo, no? Emotionally broken ka because of the words. And higit sa lahat, wala dapat sakitan physically, no? Maglabas kayo ng sama ng loob nyo, sige, sa isa't isa, mag-usap hanggat maaari, i-lower nyo yung volume ng inyong mga boses, kasi sabi sa Bible din, no, pag mataas ang boses mo, pabulyaw ka magsalita sa kausap mo, nakakagalit lalo yun, nakakasama lalo ng loob at maglalala yung gulo. Issue ng pera, issue ng pambubugbog, issue ng pambababae, which is babae o lalaki, di ba? Merong babae ng lalaki. Meron namang lalaki ng bababae. So dito ang nambababae daw si Tim, no? And sana maayos yung problema nila, no? Parehas ba silang may mali? Para sa akin, parehas po silang may mali. Biruin mo, 102,000 Thousand ang nakapanood nung sandali na yon, ano? Nung live na yon. So na-broadcast at merong point si Tim na bakit ka nagla-live, gusto mo akong ipahiya. So actually napahiya si Tim and napahiya rin dito si China, no, dahil dun sa video live na yon. Si China may mali, si Tim may mali din, no? Makikita natin na hindi naman maggaganon yung babae kung walang ginawang problema, walang ginawang masama sa kanya si Tim. So ang hiling lang natin, no, na sana maayos, mapag-usapan nila uli. Magpalamig muna silang dalawa. Magpalamig muna silang dalawa at kung may time na pwede na silang mag-usap uli, mag-usap ng maayos. Mag-usap ng maayos. Tungkol naman dun sa pera, dapat talaga po ang mag-asawa nag-uusap tungkol sa pera. Kung sino yung marunong, mas magaling mag-manage, mas marunong mag-manage ng budget, ng pera, siya yung humawak. Pero dapat alam ng isa't isa yung pera sa bangko, pera na savings, pera na ini-invest, pera na ninegosyo, pera na ginagastos, dapat po alam ng isa't isa. Okay? Walang kanya-kanya dapat. Para walang gulo, no? At dapat nagtutulungan. So, total, dun sa video nila, sila naman dalawa yung nagtutulungan talaga. Bagamat account ni Tim Sawyer yon, bilang mag-asawa, silang dalawa yung nasa video palagi. At may point naman si China na meron siyang right doon, ano, na sa hatian. Hindi lang naman sila magpartner sa video, kundi sa real life, mag-asawa naman sila, no? So sana maayos at mga kapatid, sana may natutunan tayo dun sa nangyari. Hangga't maaari, wag natin i-public yung ating pag-aaway, no? O hindi pagkakaunawaan sa mag-asawa. Pangalawa, pag-usapang mabuti. Pangatlo, dapat walang sekretuhan. Pang-apat, mag-pray mabuti, no? Ipag-pray niyong mabuti. Wala dapat kanya-kanya. Iwasan niyo magsakitan, mag-unawaan, magpasensyahan, magtulungan, no? Sa hirap at ginhawa. So, yun lang po. Maraming salamat at God bless you. At huwag niyong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe sa aming channel. Please help us to reach 2,000 subs and 1,000 likes dito sa video na to. Maraming salamat!